Gandang araw po, magandang araw po. Dito tayo ngayon na naman sa lugar ni Nanay Siba. Yung si Nanay Siba, Rosalinda Tubilla Amogod, aka Nanay Siba. Dito tayo sa bahay niya. Dito tayo sa may labas ng bahay niya dahil dito may kalsada po dito. So palagi tayo dito dito na tayo nagba-vlog sa labas ng bahay niya dito sa may kalsada sa barangay road po namin. So ito si Nanay Siba. Nanay Siba, magandang araw po.
Magandang araw po.
Okay. Nandito ako ngayon dahil na may yung gamot mo, no? Maintenance gamot mo at saka may diaper ka dito, grocery. Mula po ito sa pamilya Morones na doon sa abroad. So ibigay ko sa iyo dahil na itong month of September po ito na ayuda mo mula sa pamilya Morones doon sa abroad. So before that, shout out muna sa mga OFW sa buong mundo. Shout out muna sa may pamilya Morones doon sa abroad. Shout out po kay Sir Loncio Melgar. Shout out po kay Ma'am Crisida Whitey. Shout out po kay Lito Lisarom. Shout out Margaret Mix Vlogs. Shout out Bornibol Team. Shout out po Bornibol Vlogs. So dito tayo ngayon sa harap ng bahay, sa kalsada, sa lugar ni Nanay Siba, dahil nandun sa bahay, doon sa bahay niya masikip. Hirapan na kaya dito ako nag-vlog sa kanya. Hatid tayo ng maintenance na gamot ni Nanay Siba, no? So, para nga magamit niya, tuloy-tuloy ang gamutan niya, ang maintenance niya. So, ito ngayon, doon ko dito. Dira ka doon. So, ito yung gamot ni Nanay Siba, yung maintenance na gamot niya. Ito yung kanyang gamot, binigyan natin, no? Kaya tayong 1612, no? 1612. At meron tayong Simvastatin. Tayo. Simvastatin. Amlodipine. Losartan. Ayan. Ito.
Ang losartan mo yun, ano?
Oh, sige, okay lang, okay lang. Ito sa gamit.
Amlodipine, amlodipine, amlodipine. Yan. Yung losartan niya. Yung iba losartan ginagamit na. So, yan ang gamot niya. Ni Nanay Siba, no? Itong gamot ni Nanay Siba, no? Itong maintenance na gamot ni Nanay Siba, no? Mayroon tayong 1612, no? Ito yung simvastatin para sa kanyang uric at saka yung sa high blood niya, mayroon tayong yung amlodipine 10 mg, mayroon tayo at saka losartan, no? Ito yung pang 200 na po ito nabili natin ng gamot ni Nanay Siba, yung maintenance ng gamot niya. Ay kaya tuloy-tuloy yung kanyang kwan, yung kanyang maintenance, no? Ito. Ay Siba, ano mga sabi mo sa mga pamilya Morones doon sa abroad?
Salamat sa pamilya Morones sa abroad.
Oh, ito po yung kuan mo, yung ayuda mo na month of September, no? 1,000 po ito. Kaya ikuan ko. Kaya ito na yung bata, ang bata mo kay bisa pa vlog. Ayan, ito kuan, ito yung ang gamot mo, ang maintenance ng gamot mo. Ah, kuan na. Ito tayo, ito tayo. Itong kaya tayong kuan, yung Skyflakes. Ito yung 24 singles ito, Skyflakes din na Siba. Tama na tayong Kopiko Blanca po. Kasi si Nanay Siba, nagkakape siya umaga, tapos mayroon kang magutumin siya, mayroon siyang Skyflakes po. Ito. At saka mayroon tayo dito na large na diaper, no? 10 pieces, no? Plus 1 po ito. Itong kanyang diaper kasi ng diaper si Nanay Siba. Ubos ng diaper niya, kaya binigyan ko siya ng isang pack. Isang pack at saka ito, no? Saka meron tayo dito kasi lagi kakape rin siya, yung stick kape. May stick tayo ng kape, no? Ito yung kuan, yung maintenance na gamot ni Nanay Siba. Ayan.
Time out na. Yan, may pawis tayo, pawis. Yun. Yun. May kape na. Lagyan mo ng asukal kahit konti lang. Ganda yung sticky. Kwan. Ganda yung kwan, yung tawag dito. Ganda dito yung una mo ko rin yung timpla, ganang yung isi. Ah, ang isi na siya. Ah, isi na siya.
Mm,
Sige lang ngayon ay patugtala na kaya karon talaga kayo naon tapak na. Okay. Yan. Ito yung kwan, mayroon tayong kwan, yung Kopiko Blanco, Blanca. Ito yung stick, no? 12, 1 dozen po yan. Ito na patubangan kayo. Patubangan. Itong resibo natin, no? Na ito po, resibo natin. Ito yung gamot natin. Yung may 50 tayo na bili na 50 piraso na kuan na multivitamins, no? 1612, meron tayong amlodipine, losartan, simvastatin, lahat po ito 5 630 o dahil na may 650 dahil na PWD siya, 550 na lang binigay, 520 na lang yung kanyang presyo po. Ito mga gamot ganito, lagay ko dito ha. Tapos ito nabili natin kahapon, ito yung diaper is large, 220. Yung single na Skyflakes, 24 pieces, 132. Yung Kopiko Blanca is 78. Yung 1 dozen na stick is 28. So, total is 458 plus 5 520. Yan ang binili natin, no? Sa month of September po ito na nasiba na kuan na ayuda sa iyo ng mga pamilya Morones, no? Sa month October, sunod na naman yan ha. Basta month of September po ito na binili ko para sa iyo ha. Galing po ito kay sa mga pamilya Morones sa abroad. Ano masabi mo, Nanay Siba?
Salamat sa pamilya Morones.
Okay, eh mo sino pa yan mga ginatuan puso, ang gusto tumulong. Manawagan ka, may pila ka sa kabayan, babayan natin, baka
Sino pa dyan may
Ginintuan Puso, may Bulawanon.
May Gintuan Puso. Mangayo ko magbulig.
Okay. Si Nanay Siva po, na-stroke po siya ng February 2001. Solo parent po siya, wala na asawa, balo po siya. So, siya lang siya. No, so mga anak niya mahirap din. So, kaya sana sino Ginintuan Puso dyan na gustong tumulong kay Nanay Siva, i-message nyo ko sa Messenger ko, Bonifacio Castigador, yung naka-yellow t-shirt ko, yung nakaupo ko sa wheelchair. So, salamat talaga po. So, isa lang, sana lang siya. Dito ka makita mo. Kabayo ko. Nasaan ko? Isa, kung sino man gustong tumulong kay Nanay Siva, ipaabot nyo sa akin dito. Yung Messenger ko, Bonifacio Castigador, yung yellow t-shirt ko, yung nakaupo sa wheelchair, i-message nyo ko para maibigay ko sa Nanay Siva. Yan, ito yung ayuda niya hanggang ito sa kanyang ayuda po. Hanggang po ito sa month of October po. Ito, month of September po ito. So, maraming maraming salamat po sa lahat na tumulong, sa lahat na tumulong sa channel ko. Maraming salamat po. Si Robin Mornibol, Priscilla Whitey, Margaret Smith Vlogs, maraming salamat po sa lahat na tumulong. Maraming salamat po. May God bless you and more power. Amen, amen. So, bye na po, bye na po. Amen, amen. Bye na po. Oh.